Magandang umaga po, Governor Albano. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa RMN DZXL 558 Manila.
Aljo, magandang umaga sa'yo. Magandang umaga sa lahat tagapakinig mo.
Opo.
Aljo, nasa Germany ako.
Ah, sa Germany ka ngayon?
Okay. <laughs> Hello.
Opo. Kailan ho kayo babalik, sir?
Eh, babalik ako sa lalo madaling panahon. Babalik na ako sa Pilipinas. Kasi naghahanap na ako ng flight ngayon. Kasi tinatapos namin itong Agri-Fair, Agritech sa Germany.
Opo, opo.
Ito yung pinakamalaking Agri-Fair sa buong mundo eh.
Opo.
Sayang naman, hindi namin tapusin. Okay.
Oh, marami nagtatanong paano po, sino po gumastos po sa inyong biyahe po dyan sa Germany?
Official to eh.
Opo.
Ginastos ng gobyerno to, kaya official ito. Kaya hindi ito, ano yun, pabadging-badging.
Oo.
Kasi kung hindi official, gastos labit to. Di ba? Mm.
Opo. So, hindi ho junket yan.
So, hindi.
<laughs> Pasensya na po. May mga ganong tanong eh. Hindi.
<laughs>
<laughs> Hindi junket. Opo. Governor, go ahead.
Aljo, di ko naman gagawin yun para mag-jacket ako, no?
Opo.
At saka ito yung pinakapangit na lugar sa Germany. Kung magja-jacket din lang naman ako, didala ako sa Paris o sa Munich o sa ano ito, sa saan ba ito, sa Berlin.
Ah. <laughs>
Kung magja-jacket man lang ako, ito Hanover to, Hanover, Germany.
Saan ho kayo sa Germany, sir? Sa Hanover. Okay.
Kung titignan mo sa ano ito, sa AI, ito yung pinakapangit na lugar sa buong Germany. Wala kang makikita rito.
Mga ilang araw. Kailan ho kayo pumunta ng Germany, sir?
Mga 9 ako eh. Natanggap ko yung ano, yung order 9. Nasa eroplano na kami noon eh.
Okay.
Nung natanggap ko yung order sa ano na yun, sa ano. Dito kami tumitingin kami ng mga agri-tech dito kasi ito yung pinakamalaking agri-tech sa buong mundo.
Mm-hmm. Okay.
Dito nagpupunta yung mga tao dito sa ano. At saka kung tatanungin mo ako tungkol sa Isabela, nakahanda naman yung ano namin doon, yung bago umalis, handang-handa kami doon.
Opo, opo.
Alam mo naman, sanay na sanay kami dyan sa mga sako ng ganyan.
Opo.
Tapos sa ano, ipare-report ko sa iyo, report sa akin, dadalawa lang yung casualty sa amin. Yung nasira lang yung bahay, wala naman namatay.
Mm-hmm. So talagang dumaan.
So, buong lalawigan ng Isabela yan, ha?
Opo, opo.
Mm.
At least man lang natugunan kaagad kasi nandun yata si Vice Gov. Opo, at ilan pa mga opisyales po doon na natugunan kaagad ang epekto po nitong Bagyong Uwan particularly.
Yes. Oo. Hindi lang, pinaghandaan talaga namin yan. 3 days, 4 days before pa, nag-tsunami drilling na kami sa mga coastal town. So, hindi namin ano yan, hindi namin pinabayaan talaga. Hindi naman ako aalis dyan nang hindi nakahanda yung aking mga tao. Eh.
At so yung aking mga tao, sanay na sanay na.
Opo.
Ang sinasabi ko na, nung in-interview kami, hindi kami pwedeng red alert lagi dyan. Kasi pag red alert, pagdating ng bagyo, pagod na yung mga tao namin.
Mhm.
Kaya sa akin, relax, relax lang sila. Sabi ko, chill, chill, chill. Eh, iba pa naman yung chill ang dumating dyan sa ano na yan. Sabi ko, pray, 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 chill, chill, chill.
Mhm.
Eh, ang lumabas doon sa ano yung akala nila, chill, chill, chill. Sabi ko sa mga tao, ay mag-relax na lang kayo dyan. Maski may bagyo, hindi ganun yun. Kasi nasabi ko, pagkatapos yung magdasal, mag-relax kayo.
Opo, hindi.
<laughs> Kasi wala tayong magagawa after that.
Opo. Opo.
So, after sa paghahanda.
Yan ang hindi may... Opo.
Oh.
Gov, hindi talaga maiwasan eh.
Yeah.
May mga ganun talaga memes, alam mo na, mga birada po sa inyo. Pero ito pong leave ninyo had been approved a month earlier.
Oh.
Tama ho ba?
Yes.
Oo. So,
It was discussed already. Approved na ito matagal na.
matagal na.
Nagpapaalam naman ako lagi kay John Vic. Ano. At saka importante, ano naman nila importante pinupuntahan ko dito. At saka, alam mo, Aljon, ano, yung sa atin, ano, dito, pinaka-importante, dapat moving forward tayo.
Opo, opo.
Tignan mo ngayon yung nangyari, 60 days tayong hindi nag-import ng rice.
Mhm.
Tapos in-extend ni Presidente ng 60 more days hanggang December.
Mhm.
Ibig sabihin, maganda yung bumper crop harvest natin ngayon.
Mhm.
Kung ma-extend yan ng 1 year, ano, siguro tayo lang sa si BBM lang, sa mga naging presidente ng Pilipinas na hindi nag-import ng bigas 1 year.
Mhm. Mhm.
At kung matuloy-tuloy ito hanggang doon sa pagkatapos ng termino niya, legacy niya yan na hindi nag-import ng Pilipinas ng bigas during his time.
Mhm. Opo.
Ibig sabihin, naging self-sufficient tayo.
Opo.
At saka sa pagiging self-sufficient na yan, kailangan talaga natin ng mga panibagong teknolohiya para naman ma-increase ang ating produksyon.
Mhm.
Di ba?
Opo.
Hindi naman pwede tayo umasa-asa lang sa maghintay na lang tayo na parang one tamad, maghintay na lang tayo na bumagsak yung mansanas sa ating bibig.
Mhm.
Kailangan tingin din tayo sa mga ibang lugar para maghikayat ng mga investors, maghikayat ng mga manufacturers na pumunta dyan para ma-modernize natin yung agrikultura natin.
Mhm.
Kasi tayo lang, dito lang sa panahon ni BBM na nakatugon talaga sa pag-modernize ng ating ating agrikultura.
Mhm. Mhm.
Eh. Yun talaga naman ang kailangan natin eh.
Mhm.
Kasi diyan nagagalit ang ating mga tao lalo na pag bumabagsak yung presyo ng palay nila.
Opo. Pero bukas ho kayo para kung magkakaroon man ng investigation ang DILG o Malacanang sa di umano'y travel ban violation?
Ako bukas na bukas. Kung ano man yung parusa yung patong nila sa akin, di okay lang sa akin, di ba?
Okay.
Kung paparusahan nila ako ng suspension, edi okay lang. Kung ano man yung hatol nila sa akin, ako, ano ako, sundalo ako, sundalo ako ni loyal ako kay PBBM o kay John Vic.
Opo.
Kung ano man yung makita nila sa investigasyon na suspension, okay lang sa akin, tatanggapin ko. At tatanungin ko lang sa kanila, pag sinuspend nila ako, suspended ako, no?
Opo.
Aljo, pwede ba kaya akong bumiyahe?
Opo. <laughs> Opo.
<laughs>
Gaano po ka importante itong agricultural fair diyan po sa Germany, sir? O para sa ating agricultural program dito po sa Pilipinas.
Ano mo itong agricultural fair na ito, lahat ng bagong imbensyon, lahat ng mga bagong makinarya na ano ito. Sana, bale bukas, kukuha ko ng maraming litrato rito at padadala ko sa iyo para makita mo kung gaano kalawak, kung gaano kagaganda ang mga equipment dito na sana maidala natin sa Pilipinas. Alam mo kung wala lang itong korupsyon ng ano ito, ng flood control na bilyon-bilyon pera ang nalustay o nanakaw. Sana kung pumunta ka rito, sana sasabihin mo sa sarili mo, sana binili lang natin ang mga materyales dito para sa ating mga magsasaka.
Tama.
Di ba?
Tama, tama.
Oo, nakakapaghinayang, di ba? Oo.
Opo.
Kaya, Aljo, kung ano man yung hatol nga sa akin, sasabihin ko nga sa iyo, no, kung baka kung suspension, tatanong ko nga sa kanila eh, bibiro lang ako ah, baka pwede pa kaya akong bumiyahe. <laughs>
<laughs> Then naintindihan siguro ng mga kababayan natin dahil naaprubahan na ang inyong travel leave a month earlier.
Yeah.
Reaksyon, mensahe na lang sa pangkalahatan, Governor Albano, lalong-lalo na sa inyong mga constituents. Go ahead po.
Oh, yeah, sa mga constituents, ano, yun, at least namunga yung pagdadasal natin sa ating Maykapal at wala namang pinsala masyado dyan. Pero maghanda pa rin tayo kasi may balita ako, maano pa rin yung ulan daw dyan at baka bumaha ng mag-ano ng baha ng mag-ano ng rumagasa ng baha. Pero sana naman wag na, no? At sana makapag ano na tayo, baka panahimik na tayo. Doon man sa mga bumabatikos sa akin, alam mo, Aljo, wala naman akong pakialam. Kung batikusin nila ako, ang sinasabi ko lagi nga sa sarili ko, ang motto ko, kung ano yun, whatever they think about me, it's none of my business anymore. Hindi ko na pag-aaksaya ng panahon kung ano man yung isipin nila sa akin. Ang iniisip ko lang, kung ano yung iisipin ng mga taga-Isabela sa akin. Tanda mo, Aljo, third term ko na to.
Opo.
Matatapos na yung termino ko. Tatlong beses ako tumakbo na sa awa ng Diyos, walang lumaban sa akin.
I ran three times unopposed. Doon na lang nagpapasalamat ako sa tiwala ng aking mga kababayan sa akin. Sana hindi naman mawala yung tiwala na yun kasi ako naman ibinubuhos ko yung aking pagmamahal para sa kanila.
Okay. Maraming salamat po, Governor Rodolfo Albano III.
Thank you.
Ingat po kayo dyan, sir, ha? Ingat.
Yun, thank you. Thank you very much.
Thank you po.
Bye-bye.
Good morning.
Good morning. Thank you.
Si Aljo Bendijo sa DZXL.